Ito lang yung balikat ko.
Upo po, ma'am. Bali, ano pala yung body complaint niyo?
Ito po yung balikat ko.
Dalawa? O
Isa lang. Ito.
yan lang siya. Anong nararamdaman niyo dyan?
Sumasakit. Ay, masakit eh, ganun.
Masakit igalaw? Kailan na nag-start yan?
Isang buwan na yata to eh. Kasi ano, ilan na naghilot sa akin eh.
Oo.
Hindi na.
Ma'am, may tawag dito, kumikirot siya.
Oo, kumikirot.
Hanggang ngayon.
Mm.
Tapos, nainuman mo yan ng pain reliever ngayon?
Hindi ako umiinom ng pain reliever. Ano lang, umiinom lang ako ng <laughs> kasi inuubo na ako ngayon eh. Parang ano, ano lang talaga, haplas lang.
Mm.
Yung mga ano,
Tapos, paano nag-start yan?
simula nung ano eh, nung naano tayo sa motor, no? Nag-ano na 47.
Ilang taon na kayo, ma'am? 47. Pinapatulog naman sa gabi?
Oo, nakatulog din ako, pero minsan nagising ako, ang sakit.
Anong movement siya na kapag ginawa natin yun, sasakit siya? Try mo daw itaas.
Ito lang talaga masakit, eh, ganun.
Oo.
Yan. Tapos pag ginaganon ko, tumutunog o ganun. Tumutunog siya pag ginaganon ko.
Okay. Ma'am, tatapikin ko ha.
Ah,
Sabihin mo sa akin pag masakit. Pag tinapik ko ha. Masakit.
hindi naman siya. Ayan, sakit yan. Dito lang kasi talaga oh, ito. Yung may puno ng balikat ko.
Nasa shoulder pain lang, like doon sa levator mo, yung pidiniin natin. Isa din kasi yun sa cause ng pananakit din.
Mm.
So yun siya, makakita kayo ng changes kagad. Magkakaroon ng malaking pagbabago talaga after the session. Saan pa kayo galing?
Sa ano po kami, Tracy.
Pababa ulit ako ng kamay. Relax lang ha. Ako lang mag-aangat.
Ah,
Hinga malalim. Labas lahat. Nice.
ah,
Relax lang. Ako lang mag-aangat.
ah.
Ah, ako lang.
Ah, sige, sige. Ah.
Tagilid kayo, harap sa akin. Usog tayo. Sige pa po. Bend the knees. Relax lang. Tapos pasok. Nice. Ito yung masakit, no? Relax lang. Hinga malalim. Labas. Kabila. Kaya siya mahigaan, no? Madaganan mo. Kaya siya. Dito ka sa taas. Sige pa po. Higa, higa doon, higa. Nice. Tihaya. Straight ang paa. Relax lang. Relax lang. Relax, relax. Okay. Pwede nang
Kalagutok yung sa akin.
tatlo yung labas nito mamaya eh. Bale yung nangyayari. Kapag nag-worsen yung sakit, nasa freezing stage siya. Ang kailangan nyo lang doon, pwede nyo inuman ng gamot.
Ano po ba?
Antayin nyo lang na mawala yung pamamaga. Okay. Relax ha. Bawa, labas lahat. Nice. Nice.
Ah. Ah.
Sorry. <laughs> Sorry. Okay, atras ka sa akin. Pinakadulo. So, ito tayo sa walang problema. Hinga malalim. Labas. Nice.
Okay. <clears throat> So, pag in-adjust ko to ngayon, pag halimbawa hindi siya sumakit, nasa muscle spasm problema.
Mm.
Pag sumakit siya ng mga 1 to 10 seconds, nasa frozen. Pag sumakit siya ng mga sobra pa doon, nasa mga freezing stage yun. Explain ko sa'yo mamaya isa-isa. Wala tayong choice dito eh. I-relax mo lang ha. Yes, relax lang. Yan. Hinga malalim. Labas. Ayos.
Ah,
Sige. Masakit ba?
hindi masyado.
Yan, maputok na yan.
Pag ganito, tas taas natin ha. Tas kamay dito, dalawa. I-lock mo yung kamay mo. Hinga malalim. Labas.
Ah!
Sorry. Close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Huwag ka baba after ito. Hinga malalim. Labas lang. Close your mouth.
Ah! Sakit.
Huwag mo na bumangon. Humiwalay yung kaluluwa konti. <laughs>
Parang na ano,
Nandali ang humiwalay yung kaluluwa mo to.
parang natanggal.
Pag nakabawi na sa hininga, pwede nang bumangon.
Okay.
Ano pakiramdam mo?
Parang nabunutan ako ng tinik.
<laughs> Ano? May lakas pa? Kumusta pakiramdam mo ngayon?
Parang ano na ano, <laughs> parang nabunot yung <laughs> sakit sa ano ko eh.
Doon tayo sa pinaka-complain mo. Itaas mo daw kung mayroong konting changes, kung nagbabawas o same lang yung sakit niya.
Nabawasan na.
Nabawasan naman, masakit.
Ito lang talaga ang masakit eh. Pero pag ginaganon ko, wala na, hindi na katulad kanina. Yung masakit.
Oo, yun.
Tsaka hindi na siya umaano, hindi na tumutunog yung ano ko.
Nasa spasm. Pero malaki pa yung natitirang spasm dyan sa likod na yun. Sa may traps.
Malaki na kasi.
Ang bigyan ka namin ng stretching. Tapos yun yung gagawin mo para lumambot na lumambot.